Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kabanata labing apat, talata isa hanggang apat. Ang sabi po dito, tanggapin ninyo ang mahihina sa kanilang paniniwala at huwag makipagtalo sa kanya tungkol sa kanyang kuro-kuro. May naniniwalang maaari siyang kumain ng anuman, ngunit gulay lamang ang kinakain ng mahina sa kanyang paniniwala. Huwag hamakin ng taong kumakain ng anuman ang taong kumakain ng gulay lamang. At huwag namang hatulan ng kumakain ng gulay lamang ang taong kumakain ng anuman sapagkat siya'y tinanggap din ng Diyos. Sino ka para, sino ka upang humatol sa lingkod ng iba? Ang Panginoon lamang niya ang makakahatol sa kanya, kung siya'y karapat-dapat o hindi. At ituturing naman siyang karapat-dapat sapagkat kanyang gawin, uh, at ituturing naman siyang karapat-dapat sapagkat kayang gawin iyon ng Panginoon. So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So salamat sa Panginoon. So ito po mga kapatid ay yung paalala ni San Pablo <coughs> doon sa mga matatagal na, o sabi nga dito, the weak and the strong, no? Yung mga uh, matagal na sa pananampalataya, na tanggapin yung mga taong mahihina. Ang pag sinabi natin mga mahihina, sila yung mga uh, bago pa lang na nakakilala sa Panginoon, yung mga bago pa lang sa pananampalataya sa Panginoon. At siyempre dahil bago pa lang yan, yung kanilang pananaw, yung kanilang konsepto, yung kanilang paniniwala ay hindi katulad ng yung paniniwala, di ba? So, dapat ang gagawin natin, huwag natin masyadong i-insist sa kanila yung pinaniniwalaan natin agad. Kasi nga may proseso yan eh, di ba? Hindi naman katulad niya na, hindi naman yung katulad sa mga bata, di ba? Kailangan umano muna yan sa uh, preschool, no? Tapos pupunta ng kinder, tapos mag uh, sa grade school, mag-high school, tapos magka-college. Hindi naman pwede na yung alam mo sa high school, ituturo mo agad sa bata, di ba? Hindi rin pwede na yung, ala, yung alam mo sa college, ituturo mo rin sa elementary. Hindi ganon, may tamang proseso, di ba? Hindi natin pwedeng madaliin, lalo na yung mga taong uh, bago pa lang, di ba? May mga paniniwala pa yan, may mga, ano pa yan, mga, minsan may mga pamahiin pa yan, <laughs> di ba? Yung mga kuro-kuro nila, minsan yung mga lumalabas pa sa bibig nila, ay hindi pa talaga ganon, di ba? Parang kung minsan, uh, yung minsan kasi ang mga nakakalungkot doon sa mga matatagal na sa gawain, hindi marunong umintindi. <laughs> Yan.
Di ba? Kulang sa pag-intindi, kulang sa pangunawa. Eh bago nga lang yan eh, tapos gusto mong ilagay sa utak nila yung laman ng utak mo. <laughs> Di ba? Eh kung isipin mo nga, pag gano'n yung ugali natin, ah, may problema na, no? May problema dun sa sa proseso, na proseso ng ano natin, behavior natin, di ba? <laughs> Ba, bakit mo na bago pa lang yan sa gawain eh. Bago mananampalataya pa lang yan eh, titirahin mo na, marami ka nang iko-correct, di ba? Eh siyempre bago pa lang yan. Yung mga matatagal nga sa na naglilingkod sa Panginoon, dami pang iko-correct, eh, dami pang aayusin eh. Tapos nag-e-expect tayo doon sa mga bago pa lang na sa pananampalataya, eh, iko-correct na natin agad. Di ba? Hindi ganun, mga kapatid. Kaya nga sabi doon ni ano, hindi, wag mo ihahatulan yung lingkod ng, ng Panginoon. Di ba? Kasi lahat tayo, lalo kapag nasa sa spiritual, di ba? Nasa ministry o sa relihiyon o ano pa mang grupo na naglilingkod sa Diyos, lahat tayo tina-, naniniwala na tinawag ng Diyos. Di ba? Ang Diyos ang tumawag doon. <laughs> Di ba? Tapos hahatulan mo, parang sasabihin mo ay parang hindi ka hindi kaya hindi ka yata nababagay dito. Parang uh, mali yata yung napuntahan mo. Eh, which is doon tayo nagkakamali. Kasi nga ang Diyos ang tumawag sa kanila. Di ba? Pinapunta nga dyan ng Diyos eh, pinalapit nga dyan sa gawain eh, tapos palalayasin mo. <laughs> Pasaway din eh, di ba? Oh, pasaway minsan eh. No? Oo, okay na sana kung minsan eh, pero minsan masyado nang inaaraw-araw, di ba? Ah, ginawa ng libangan. <laughs> Mga kapatid, no? Ah, kailangan kasi marunong tayong ano, ah, sabi ko nga eh, hindi kasi na bata pa yan eh. Hindi pwede yung laman ng utak natin, ipapasak, ay, isisingit mo yung ilang years, no? Naka twenty, thirty years ka, tapos siya, wala pa nga isang buwan eh. Gusto mo na ipasok yung thirty years experience mo sa kanya, di ba? Tapos nag-e-expect ka na na ano agad, uh, perfecto agad yung tao, no? Eh sa atin nga matagal na eh, di pa nga na-perfect. <laughs> Mga pasaway pa rin, di ba? Oh. Masyado kasi tayong judgmental, eh. Masyado tayong perfect minsan kasi, no? Pag nakakita tayo mga baguhan na ngayon, huwag mo agad pagsasabihan. Kasi nga mahina pa yan sa pananampalataya eh. Pag pinagsabihan mo yan na nagdamdam yan, no? Sumama yung loob. Bag, kakikita nyo pa lang eh, gano'n na yung, uh, yung approach mo. Eh, siyempre, eh, bad shot na agad sa sayo. Yeah? Eh, sabi pa nga, yung uh, uh, first uh, expression last, yan, di ba? Eh, paano pa, paano pa babalik sa gawain niya? Paano pa maglilingkod siya sa Panginoon? Eh, kung nakikita niyo, man naglilingkod sa Panginoon, eh, kaka-attend niya pa lang, eh, ang dami nang na, sini, pa, pagsita sa kanya. No, marami na nakikitang mali sa kanya. Ano bang i-expect mo?
Ah, dapat ang i-expect natin na hindi magkakamali is yung matagal na. Di ba? Ang totoo naman, no? Be, ano lang tayo, practical, be logical tayo. Siyempre, sino ang much more na ine-expect mo na hindi magkakamali? Eh, siyempre yung matatagal na. Kahit naman sa mga trabaho, di ba? Pag mga bago pa lang yan, normal lang kung minsan magkamali yan sa trabaho. Kasi nga, eh, bago eh. Di ba? They still learning yung sa sa trabaho nila. Pero kung ikaw matagal ka na, siyempre mas gine-expect nila na mape-perfect mo na, na mas, na hindi ka magkakamali, di ba? So, ganun din naman sa paglilingkod sa Panginoon. No, huwag tayo masyado kasi ano, judgmental. Di ba? Hatol tayo ng hatol. Eh, siyempre, bago pa lang yan, ano i-expect mo? Di ba? Ang uh, dapat ang may ini-expect, tayong matatagal. Tayo yung may ini-expect sa atin <laughs> kasi mas tayo yung matagal eh. <laughs> Di ba? So, huwag nating i- ano mga kapatid, no? Yun po iwasan natin, no? Kung may mga uh, kuro-kuro man sila na hindi ka sangayon, sabi nga doon, uh, siyempre, iba-iba pa yung ano kasi nila eh. Iba pa yung point of view nila, iba pa yung mga prinsipyo nila sa buhay. Iba pa rin yung uh, yung ano nila eh, yung mind, yung mindset nila, di ba? So talagang uh, mag- malayo pa. Diba? Hindi talaga kayo ano, kaya minsan nag ano ba naman yan, makikipag-away ka, alam mo na matagal, ma- bago pa lang yan eh, di ba? Makikipag-argumento ka agad sa isang tao na eh, wala, yan pala, <laughs> yan pala yung alam niyan eh. Dapat ang ano dyan is unawain mo lang muna, di ba? Patagalin mo. O, pag uh, tumagal-tagal na yan, mga ilang taon na at ganoon pa rin, yan, pwede mo na. O, pwede mo nang pagsabihan yan kasi siyempre at least matagal na eh, di ba? No, dapat yung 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 binhi na naitanim sa kanya dapat tumubo na yon. Pero kung mga bago pa lang at mahihina pa sa mananampalataya, huwag tayo maging katitisuran. No? Baka sabihin pa nila, eh, masyado naman itong mga ano to. Uh, nagiging ano tayo, nagiging stumbling block sa kanila, no? Nagiging katitisuran tayo, no? Imbis na ma-encourage sila, uh, nadi-discourage sila, no? Na isipin nila, ganito ba yung mga uh, nangangaral ng salita ng Diyos? Ganito ba yung mga workers? Ganito ba yung mga naglilingkod sa Panginoon? Di ba? Dapat tayo yung uh, <clears throat> makitaan ng pangunawa. Kasi bakit? Kasi pinanggalingan natin yung kanilang uh, pinagdadaanan ngayon. Kasi lahat naman tayo galing dyan eh. No? Lahat naman tayo naging mahina pa, naging dumaan dyan, na naging bata, naging mahina sa pananampalataya, di ba? Nga dapat nga nas nauunawaan natin yan eh, kasi nadapagdaanan natin eh. Kasi masyado tayo minsan nagiging ano na eh, uh, self-righteous, no? Uh, masyado nang iba na yung tingin natin sa sarili natin. <clears throat> Nakakalimutan natin yung pinanggalingan natin. Kaya nga sabi ni, may mga sulat si San Pablo, huwag niyong kakalimutan, no? Alalahanin niyo kung ano kayo dati, <laughs> di ba? O, ano, uh, stay your, your feet on the ground, di ba? <clears throat> Manatili yung paa mo sa lupa. Ano, huwag kang aangat, di ba? Ano, <laughs> Problema, pag tumatagal na tayo, maangit na yung paa natin sa lupa, nagiging multo ka na. <laughs> Di ba? Nagiging multo ka na. No, parang imbis na matuwa tao sa'yo, parang kang kinatatakutan. Di ba? Imbis na matuwa, uh, takot yung dala natin. So sabi no, ito na naman yung ano, si correctionist. <laughs> Di ba? Eh, mahirap na sa tayong uh, perfectionist, correctionist, di ba? Eh, yung sarili natin, hindi naman natin makorek-korek. <clears throat> Hallelujah. Di ba? Huwag hamakin <clears throat> ang taong kumakain, no? Siyempre, may mga tao, ito yung paniniwala niya. Oh. Siyempre, dahil bago pa lang, huwag mo munang ano yun, parang ano lang yan eh. Um, kailangan pa kasi nila ng guidance, di ba? Kung mayroon kang nakikita na, uy, parang mali yata paniniwala ng taong ito, hayaan muna natin, no? Gawa tayo ng ano, gamitin natin ng critical thinking natin, mag-isip tayo, ano ba yung dapat kong gawin dito para ma-realize niya na yung kanyang uh, uh, yung kanyang uh, pangunawa iba-iba, no? Yung kanyang uh, yung kanyang paniniwala is maitama, di ba? Ganun yun eh. Kasi hindi mo pwede kasi katulad niya sa mga sanga-sanga ng kahoy, hindi mo pwedeng biglang ano yung babalok, yung baluktot bigla mo itutuwid, hindi. Minsan ano pa yan, it takes time, di ba? Lalagyan mo muna ng kahoy yan, tapos lalagyan mo ng tali eh, hanggang ano, ilang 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 buwan yan, ilang years yan para tumuwid, di ba? <clears throat> Hindi mo madadala ng biglaan niya kasi pag binigla mo, hindi makakabuti sa sanga kasi mababali. Ganun din eh. Pero kapag binigla natin yung isang tao na ayusin, ituwid, ay imbis mapabuti, mapapasama. Di ba? At ang mahirap doon, nagkakasala tayo sa Panginoon. Kaya nga sabi ni San, ni San Pablo, sino ka upang humatol sa lingkod ng iba? Ang Panginoon, siyempre yan ang mga taong yan, kahit bago lang yan, tinawag yan ng Diyos eh, para maglingkod sa Kanya. Kaya sabi niya, sino ka upang humatol sa lingkod ng iba? Diyos ang tumawag dyan eh. Ang Panginoon lamang niya ang makakahatol kung siya'y karapat-dapat o hindi. At ituturing naman siyang karapat-dapat sapagkat kanyang kay, kayang gawin iyon ng Panginoon. Di ba? Lahat tayo, naniniwala tayo na ang lahat ng nakakadalo sa gawain, naglilingkod sa Diyos, hindi yan aksidente. Bakit sila napunta dyan? Di ba? Itinakda ng Diyos na sila ay dalhin sa prayer meeting, dalhin sa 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 isang grupo ng mananampalataya, di ba? May dahilan, dinala yan ng Diyos. No, dapat uh, <clears throat> dapat yung mga dinadala ng Diyos tinatanggap natin, di ba? Hindi yun tayo yung nagiging uh, reason na mapalayo sila. Parang inaano natin sila, pinapalayo natin sila. No, hindi ganun mga kapatid, no? Dapat um, tandaan natin, Ang Diyos hindi yan nagkakamali, no, ng pagtawag, no? Uh, kung dinala man yan sa atin, ang trabaho natin is tulungan sila, no, na lumalim yung kanilang pananampalataya, yung kanilang pagkakilala sa Diyos, uh, ituro sa kanila yung mga aral ng ng, ng Panginoon. Di ba yun eh? Ba? Pero yung pagbabago ng buhay nila, bahala na ang Diyos doon. <laughs> Di na natin trabaho yun, mga kapatid. Di ba? Uh, kapag natuto na sila sa salita ng Diyos, nag-aral sila ng salita ng Diyos, ang Diyos na mismo yung maki, ano eh, magkakaroon na sila ng personal. Na, yung mahalaga kasi dyan, mag, turuan natin sila, <coughs> turuan natin sila kung paano magkaroon sila ng personal na relasyon sa Diyos. Kasi kung magkaroon na sila ng personal na relasyon sa Diyos, sila na yung, sila na bahala, ang Diyos na bahala diyan. No, kung paano niya aayusin yung taong yon, di ba? Kasi kada, kada isa sa atin, iba-iba kasi yung ano natin, yung mga background natin sa buhay. So yung approach ng Diyos, iba-iba rin. No, hindi pwede yung approach ng, ng Lord sa iyo, pareho ng pag-approach sa akin, 'di ba? Kasi bakit? Kasi iba-iba yung background natin sa buhay. Ganon din sa sa mananampalataya, 'di ba? Hindi mo pwede na <clears throat> gani, kunyari, eh sa akin kasi okay lang kasi na gina, ano eh, pag kinurek ako ganito ganito eh. Eh sa iyo okay, pero sa sa ibang mananampalataya hindi okay sa kanila yung ganung pamamaraan. <clears throat> 'Di ba? So dapat flexible tayo. Dapat uh, di natin tinitingnan din natin yung discernment natin. Hindi yung puro lang tayo bira ng bira. <laughs> Di ba? Eh, kahit sabihin mo pang maganda yung intention mo, kaso yung uh, way mo, yung pamamaraan mo, eh mali, eh kahit anong ganda niyan, pangit ang gawa, ang magiging resulta niyan, di ba? So, yun lang mga kapatid, no? Iwasan po natin, lalo na kung mga mahihina sa pananampalataya, na masyado tayong ano, uh, perfectionist, di ba? Na tingnan naman natin yung sitwasyon ng mga taong ito, di ba? Uh, unawain natin, tulungan natin sila. Ang importante diyan, tulungan natin sila na uh, tumatag sila sa pananampalataya, makilala nila yung Panginoon at uh, magkaroon sila ng personal na relasyon sa Panginoon. Kasi si Lord na yan ang bahala eh. No, siya na yung, uh, basta nahasikan na sila ng binhi sa puso nila, yung salitang yun, buhay naman yun, salitang yun, at ang salitang yun ay walang iba, yung ating Panginoon. Sana yung ano eh, uh, magno-nourish, no, sa spiritual na buhay ng taong yon, no? Ang mahalaga is yung ating paggabay sa kanila, di ba? At uh, wag na tayo yung maging uh, uh, dahilan, no, ng paglayo nila sa Panginoon, no? Kaya nga sila dinala ng Diyos para sila ay tanggapin natin. Yun ang uh, tinuturo ng salita ng Diyos. Uh, tanggapin natin sila, no, na maramdaman nila yung yung pag-ibig, yung pagmamahal, yung kabutihan ng Diyos sa iglesia ng Diyos, no, sa mga mananampalataya ng Panginoon, no? Para maramdaman nila, uy, ang sarap pala na maglingkod sa Panginoon kasi uh, dito ko nararamdaman yung mga tunay na kapatid, magulang, no? Dito ko nararamdaman yung Yung pag-ibig ng Diyos. Dapat ganun yung madama nila, no? Hindi yung parang nadadama nila na parang rejected sila, no, na kino-condemn sila, hindi ganon, no? Ang uh, ang grupo ng mga mananampalataya dapat nararaman, nararamdaman doon yung pag-ibig, yung pag-uunawa at yung uh, pagmamahalan, di ba? Yun ang dapat yung joy sa paglilingkod, di ba? Yung masaya tayo naglilingkod sa Panginoon, wala yung siraan, di ba? Wala yung pataasan, pagalingan, hindi po ganon, mga kapatid. So, yun lamang mga kapatid, ang nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at uh, turuan tayo na sa buhay po natin ay bigyan tayo ng discernment at uh, malalim na pag-unawa, no? Pangunawa upang uh, uh, tayo ay hindi maging uh, dahilan ng pagkatisod ng mga mahina sa palata, sa pananampalataya, kundi uh, bigyan tayo ng wisdom and knowledge ng Diyos kung ano ang gagawin natin, no? Yung proseso, ano ba yung uh, magandang um, na plan, no? Para ang mga taong ito, yung kanilang paniniwalang mali ay maitama, no? Sa tulong na rin at gabay ng Panginoon. So yun lang mga kapatid, nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat isa po sa atin. God bless po sa ating lahat. Hallelujah.